Langga ko bala gamay doon kay ako na bahala magpadako.
Vanjie, mahiligon man di ka magkaon og saging, Vanjie.
Sige na bala. Sige na bala doon. Amo gining amo gining gusto ko sa imong saging doon ba? Saging sa amo.
Sige gang, it- itulak ba? Itulak ba?
Unsa naman ang imong motor ga? Nga permi nganong dili pa man nimo ni pakayo?
Itulak gani. Ay, di naman kailangan.
Maka-rides rides magani ka pero nganong dili nimo mapakayo imong motor tapos ako sige nimo pagtulod.
Itulak ba? Itulak. Dali kay gamay na lang, oh.
Ah, grabe ka man ga oy.
Itulak. Dili na para makaabot na sa atuang paadtuan.
Grabe ka. Isi grabe pa nga ah, patulod mo sa akon ga.
Ay,
Isipon mo halin sa batula sa dalom pasaka mo sa akon ako lang gatulod.
alangan ako matulod, no? Tapos ikaw masakay di. O, di ba?
Eh.
Sige na, itulak, itulak.
Hay, ambot siniga. Maayo pa, way dala ko nagupod sa imo. Ay, ambot.
Iya nga, ang ako mga, ang mga kasabay to ko, tura na, tura na sa may banga na, oh.
Ate, sige. Ay, ambot sa imo ga, ah.
Dasig ba? Itulak, itulak.
Ah, grabe ka man ga ba?
Dali. Itulak.
Alin pa sa matulas, ginatod na na ko sa imo. Ah, ah.
Dali lang, Odbe. Dali lang, good. Reklamo ka?
Ah. Alam sino hindi magreklamo nga kakapoy kaayo. Tapos babae pa ako ga. Ako ginapatulod mo, ah.
Di, oh, sige, ikaw ma-drive dire, kaya ako matulak, be.
Ah, ah.
Oh. Oh, dili man po ka magsugot.
Ambot si... Uh, tanawa bala na ga. Masiway sa gasolina na ba?
Di, uh, pro, eh, problema ang spark plug, ani.
Tanawa. Eh, eh, ambot si imo ga.
Problema ang spark plug, ani.
Ah, basta duda ko sa imo ga ba? Tatlo na nakadlaw nimo naton nga rides way kagi kapatubil.
Kaya nga balila kini mo na nga motor ni.
Ambot sa imo ga.
Amo gining gibakal ako ni kay kini dani nga motor.
Amo, amo gani ambal ko mas maayo pa. Nagpahimuyong na lang ko sa balay.
Hey, ga gareklamo ka ba? But mo man balon. Ano, ano, may, may ano ka na? Ano? Di ko nimo palangga, no?
Oh, hindi ba sa mo na ah?
Di ko nimo palangga, no?
Hindi ba sa mo na? Pero may kwarta ka man.
Pagprangka ba?
Nga, nga kinahanglan pa mo, ipatulod mo sa akon nga. Pwede man lang nimo mapaayo o mapatawag ka sa mekaniko, hindi pala.
Ay, sayang pa na. Sige na, tulak na. Kay, lapit na lang kayo.
Grabe ka naman ga. Ah, ah.
Tulak na.
Grabe ka, oh, taklado naman pag-abot sa banga.
Oh, ano naman ang gina-problema ninyong duha niya? Ha? Ah, Bobby? Ah, og, uh, ako ang anak Vanjie. Ha? Ano na naman gina-problema ninyo?
Ah, kaabot na lang kami diri sa Masyag pa.
<laughs> Layuan ang dapat. <laughs> Tulak na lang, tulak lang.
Tulod lang ko pa.
Ano bang ginaproblema ninyo?
Ambot na ko pa, ah. Nakapoy na ko.
Anong kapoy?
Nakapoy na ko sa amon nga relasyon duwa.
Oy, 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 Vanjie, Vanjie, ha? Balan ba nimo sa imong nanay, ha? Kanang bali mong kapoy-kapoy nga relasyon.
Oy, nakabati ako sa to.
Ah. Ah, kapoy na daw sa relasyon ni, ni, ni Vanjie o ni Bobby.
Basi, basi kung kapoy kapo, kapoy kapoyon mo karon basi imo ha?
Oh.
Wala siyang kapoyon kung si Bobby ang akon mangin umagad. Kag ikaw, Vanjie, kagamay nga butang ginapatulod lang gani sa imo halin sa matulas, pasaka.
Tanawa, di ba?
Magreklamo ka na. Ah, Nay, kung ikaw sa lagay ko, Nay,
Oh. Di ba? Oh, nagasabat ng imong bata.
pila ka metros lagi, Nay, imo matulod, Nay, pasaka sa matulas. Ay, nak.
Partida, partida pag-ulan ba? <laughs>
Kaya man, anak. Basta pag-antos lang bala.
Oh. Oh, di ba? Mo nang hambal ko.
Kay kabuot man sa imo nga boyfriend, di ba?
Tama, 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 tama.
Di, Bobby, oh, kamusta, kamusta ang inyong nga rides?
Ah.
Nay, Nay, tay, sino pa lang inyo nga bata, si Bobby o ako?
Anak, wala kami siyang ginapili.
Amo.
Ang amo lang din, anak, na, nga ayuson lang ninyo ang inyong relasyon. Kung na may problema, istoryahan nyo lang.
Correct. Oo. Tapos nagsige ka kakatinulod-tulod, wala gali sa gasolina.
<laughs> Naitay, yung anak man ko, di ba? Reklamador kaayo.
Bobby, pero, kutani, nagpatubil lang kamo dito, ana is dalom kagina.
Gamay lang nga ni, nagapabulig man lang ko.
Nagtinulod-tulod gali si Vanjie. Hay man ikaw, Vanjie, hambalan nga papabilin lang ikaw, may iwid-iwid kaya imo.
Tapos, nay, ari pa ginay, ari pa ginatay. Kamo lang to nga problema. Anong hambal niya sa kuha? May pagunong magbulag na lang kami.
Ay, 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 ay.
Oy, oy, hindi na pwede, ha?
Ah, nay, tay.
Hindi pwede.
Gabudlay man abi sa sitwasyon kung amo na lang ni Permi. Wala na sa sang panahon sa akon. Tapos ginahatagan niya pa panahon ng mga friends niya iya.
Oh.
Halos adlaw-adlaw nag-ride sila.
Eh, siyempre, mga rider na, anak.
Ay, nak.
Kinahanglan nila nagkon, banding-banding.
Correct.
Oh.
Amo gani nagbakal siya sang motor para sakyan niya.
Oh.
Tapos pag-abot man ang gani sa balay kong kaisa. Ay, pagani sa kakwan. Dugay-dugay, mahali na may.
Oh. Kana, sige, istoryahan na ninyo na dito, sulod. Sige na, sulod na mo dire, ha?
Ay, ambot. Oh, sige, sige.
Sulod na ba?
Babi, dali, dali, dali.
Ba?
Kaon damo to, ha? Kaon damo.
Ah, gang, ah.
Ay, Vanjie, ugasi dito ang pinggan.
Ah, gang, gang, pakauna si, si Babig na mo, ha?
Ay, pagkaunod ko hindi ka.
Pakauna, pakauna. Ah, ah.
<laughs> Dali, dali.
Mao ba?
Ay, naluoy ko nimo, Vanjie ba?
Gani nga. Maayo ka pa.
Sus, kung ako lang.
Kay bisan diri ka lang sa farm ya, mabuhi ka na nga may peace of mind.
Pero basig siguro, kulang lang siguro sa istorya ng imong, imong boyfriend kasi Bobby.
Pero, Ardon, kapila naman na, kagpila naman katuig nga ginahambalan ko na siya nga, mas kang pwede nga, mas maayo ang ganagano niya ng kaguntaton kay, paano kami kapokus sa amon nga relasyon kung amo na lang na pirmi?
Pero,
Magarahe na lang siya iya. Pagkatapos gani, dugay-dugay, malakat naman siya. So paano ang mga plano namon sa amon nga pagpangabuhi?
pero siguro basig kulang na siguro sa laygay na si ay, imong, imong boyfriend si, kung siguro si Bobby.
Pero, mas maayo ka pa, Ardon, no? Siguro, uh, maswerte gid ang babaeng imong mapangasawa.
Ah, Vanjie, kabalo ka sa kuha nga. Wala ko nagsulod-sulod na ng relasyon kay dili na ko gusto nga sakit sa ulo.
<laughs> Ikaw bala, Ardon, ah? Eh, hindi man sang amo sina. Siguro, ah, pag ako ang imong mapangasawa, Ardon, pag ako ang mapangasawa mo, ihatag ko gid sa imong tanan niya kalipay.
Ah, ah, Vanjie, ba, Vanjie, murag,
<laughs> Basta tagaan mo lang ako sa sapat na panahon, bala.
Vanjie, ah, ako naluoy ko sa imo, di ba?
Ah,
Luoy kay ko. Makita ka nga magkadto ka diri permanente ka diri sa akong farm.
pero, mm, nagapasalamat man lang ako kay wala man ako sa may masugitan sa mga problema ko, sa mga ibubunot ko kay si Mama, si Papa. Mas ginapangapinan pa nila si Bobby. Kumbaga, wala ako sa mapalapitan nga iban ko. Di, ikaw, ikaw lang gid Ardon ang, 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 ikaw lang gid Ardon ang nakaintindi sa akin.
Vanjie, ba, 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 Vanjie, na, na, dali lang. Kanong naman na imong ulo diri sa akong pa, paa, Vanjie, dali lang. Dali lang.
Ardon, tagain lang bala kong tsansa doon.
Kasi ma, basig i-misinterpret ta diri makakita ta diri ba?
Eh, hindi ah. Wala sa may makakita diri.
Ba, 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 Vanjie.
Wala sa may makakita ka diri kay diri lang kita sa sulod sang lasang.
Vanjie, palihog lang, Vanjie. Ay, ayaw, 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 lang, Vanjie.
Doon. Doon.
Vanjie.
Palanggaan lang ko bala gamay doon kay ako na bahala magpadako.
Vanjie, mahiligon man di ka makaon og saging, Vanjie.
Sige na bala. Sige na bala doon. Amo gining, amo gining gusto ko sa imong saging doon ba? Saging sa amo.
Asa man ka nako ng saging sa amo, Vanjie?
Nindot man di ay imong saging doon, no? Saging sa unggoy. <laughs> Jabay lang gud siya doon, pero uh, sa buroso jud siya.
Ako ba? Ako ba? Ako, Vanjie. Ako, Vanjie.
Sige na bala doon.
Dili, dili ko gwapong tawo. Ah, ultimo Diyos ra ko. Pero,
Doon, hindi, hindi ka maghambal sang ina. Kay ako ang babae nga wala nagatanaw. Wala nagatanaw sa pisikal na kaanyuan ko di.
Uh, akong ginabasihan ang matuod-tuod nga pagigugma og sulod sa imong balatyago eh.
Pero Vanjie, may, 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 may boyfriend ka, Vanjie?
Uh,
Oh, isa pa.
may boyfriend lang ako doon pero wala di ko kaya kuhan. Wala, wala, wala di ko kaya na itong paan. Uh, busy man sa rides, rides.
Bot mo. Bot ni mo, Vanjie, ang balon nga. Kanang imong boyfriend walay panahon sa imo, ha?
Oo. Walay panahon tanang mga rider. Wala sila panahon sa kuha. Oo.
Maayo pa si Ernie Baron.
Oo, doon.
May pa si Ernie Baron.
Oo, sige na pala doon.
Ah, Vanjie.
Gusto ko gid doon ba nga, gusto ko gid ma-experience doon nga daruhon nimo ko doon. Di ba farmer magug ko?
Ba, ah, Vanjie.
Hindi, hindi ka magkabalaka doon kay hindi ka na magkabalaka kay nagbasa na ni tarago na lang nimo.
Ah, Vanjie.
Ah, doon.
Palihog lang, Vanjie. Ay, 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 ay.
Sige na doon, ba tagay kog chance.
Vanjie.
Ah, tagay lang kog tagay.
Ay, kikaon naman gyud imong saging, Vanjie. Vanjie.
Ay.
Vanjie. Eh, tama na.
Ah, doon. Ah, murag gusto pa nako doon ka ng saging nimo ba nilupak.
Ah, Vanjie.
Ang pamangkot ato. Kung naubos gid ba ni Vanjie ang saging?
Nan. Basi natamaan ka ka saging da Vanjie, aslo man kadugayan.
Papa J. Boy Nonoy, mas na-feel ginako ang pagpalangga and peace of mind kay Ardon.
Mm.
Every time mga mabisita ko sa iyang farm, magmagkaon sa iyang mga saging.
Oy, gamay lang saging ni Ardon pero makalukmat. Oo.
Kapin pa Papa J. Boy Nonoy ang saging sa amo. Ganahan kayo ko, kay gamay lang nimo panit, Papa J.
Mm.
Boy Nonoy, makaon na dayon.
Nan. Kung kaysa Papa J ang saging sa amo, naa pa na'y mga subay.
Basta, Usahay gani Papa J. Boy Nonoy, walay panit-panit, diretso nagkaon.
Uy, ay grabe no. But sing ganon Papa J, kuan gid sa uh, it's organic. Oo.
To make the long story short, Papa J. Boy Nonoy, lami kayo kaunon ang saging nga gitanom ni Ardon.
Ay, hala. No. Ala, oy.
Sa kadugay, Papa J. Boy Nonoy, doon nawala naman kog pagpalangga kay Bobby.
Uy, si Bobby, ha?
Kay bukod, Papa J. Boy Nonoy, sa sige na lang siya rides rides, tagsa na lang yun madiligan ang sunflower.
Ay, hala, ay. Mm, maabot sing ganon Papa J, maayo gud mobungkal og lupa si kuan si Ardon kaysa kang Bobby. Oo.
Pero lang, Papa J. Boy Nonoy, tutol lang ako nanay og tatay nga bulagan ko si Bobby. Ano kaya ang dapat akong himuon, Papa J. Boy Nonoy? Ganahan jud ko sa saging ni Ardon.
Ay, grabe no. Maayo man day, way ka na kuan ba? Way ka na sumudan adlaw-adlaw saging?
<laughs> Nagayin ako gadlay sa Papa J. Boy Nonoy, B. Ang inyong sender, Vanjie.